Hola from Barcelona. Ang lapit-lapit lang pala ng Madrid dito sa Barcelona. Wala pang tatlong oras ang biyahe, eh pwede nyo nang masilayan ang ganda ng lungsod ng Madrid. Inagahan talaga namin ng gising, six A M pa lang, umalis na kami ng bahay. Takot na takot kasi si mister na baka maiwan kami ng tren. So sobrang pagmamadali nga niya, ay naiwan niya ang dalawang maletang bitbit namin. Buti na lang napansin ko kagad. Talamak pa naman ang nakawan dito sa matataong lugar. Daig ko pang buntis, babiyahe talaga ako ng ganitong kalayo para lang makakain sa Jollibee. Lakas daw ng trip ko. Sana hindi ako ma-disappoint, mamaya ipapakita ko sa inyo. Mula sa Barcelona Sun Station ay sumakay kami sa fast train. Ouigo yung sinakyan namin. May iba't ibang train company dito. Sabi ni mister, seventy euros daw per head ang binayaran niya. Binili niya yung ticket online. Medyo mahal nga kasi minsan may promo sila dito. Bantayan mo lang yung website nila kasi minsan for as low as ten euros pwede ka na pumunta ng Madrid. Nagkape at almusal muna kami bago sumakay ng tren. Hindi sila ganun kahigpit dito pagdating sa pag-check ng mga bag. Pwede ka rin magdala ng limang litrong perfume kung gusto mo. Hindi nila ibubulsa yan. Pwede ka rin magdala ng maleta na mas malaki pa sa'yo. Hindi nila pinagbabawal ang pagkain. Ang bawal lang talaga ay yung magpausok ng bunganga dito sa tren. Kasama namin sa paglalakbay ang isang pamilya na kaibigan din namin. Nakilala namin sila sa school ng mga anak ko. Dahil may maliliit din silang anak ay nagkakaintindihan talaga kami. Mahaba din ang dalawang oras at kalahating biyahe para sa mga bata. Kaya talagang pinaghandaan namin ito ng kaibigan kong mami dito. Marami kaming dalang laruan at snacks para sa kanila. Magandang tanawin pero nakakaduling ding panoorin. Sobrang bilis din talaga ng takbo ng tren. Umaabot ng three hundred kilometers per hour ang bilis nito. Isang stop lang ginawa nitong tren namin. Sa Zaragoza lang siya huminto. May ilang tren na maraming stop. So check nyo na rin yun kung nagbabalak kayong pumunta dito. Malinis, malaki at may tindahan din ng pagkain dito sa tren. Mahirap talaga kapag may kasamang mga bata. Hindi sila matahimik sa upuan. Finally, after two hours and forty minutes yata ay nakarating na rin kami sa wakas dito sa Atocha, ang train station dito sa Madrid. Pagkalabas ng station ay dalawang ulo ng bata itong bumungad sa amin. Sobrang init ng panahon. Naisipan na lang namin na lakarin ang bahay na nirentahan namin through Airbnb. Nag-Airbnb lang talaga kami kaysa mag-hotel kapag may mga kasama kami mga bata. Bukod sa mura na, ay kitchen talaga yung habol namin dito. Anytime kasi, pwede namin ipagluto ang mga bata ng gusto nila. Medyo maselan pa kasi sa pagkain ng ganitong edad. Dahil si Miss na nagbayad ng train ticket namin, bahay naman ang ambag ko. one hundred fifty euros per night yung rent namin sa bahay na ito. I-divide lang namin sa dalawang pamilya, so mura talaga. Tatlong araw lang kami magstay dito. Kailangan rin kasi namin na bumalik agad sa trabaho. Dito kami nagstay sa Calle Primavera sa Lavapiés. Okay naman yung bahay, malinis, mukhang bago, may tatlong kwarto, may kusina at magandang banyo. Ang problema lang, di pala namin na-check na walang aircon. Pero may apat naman na electric fan dito. Pero sasuggest ko sa inyo na humanap ng lugar na may aircon kasi hindi birong init dito sa Madrid kapag August. Dito na rin kami nag-lunch sa bahay para di masayang mga dala namin pagkain. Ang kagandahan sa bahay na napili namin ay malapit ito sa train station. Tren lang ang plano namin sakyan dito para ikutin ang city ng Madrid. Dahil nga first day namin, excited na kaming lumabas. Una namin pinuntahan ang El Retiro Park. Sobrang laki daw nito, so bumili muna kami ng malamig na tubig. Init na init na rin kasi itong mga anak namin. Isa ito sa pinakasikat na landmark dito sa Madrid. Binuo ito Ni King Philip the Fourth as a royal retreat. Bakasyon na ng kanilang royal family noon. Napapalibutan ang lugar na ito ng palasyo at napakagandang garden. Itong malawak na pond na ito ay ang Retiro Pond. Ang daming species sa tubig, matataba at malulusog. Halatang marami nagpapakain sa kanila dito. Marami din nagro-row your boat dun sa gitna. Bilib nga ako sa kanila. Sobrang tirik kasi ng araw. Ngayon pa talaga nila naisip na maglayag. Yung monumento sa gitna ay si Kuya Alfonso the twelfth. Siya ang hari at ruler ng Spain noong taong eighteen seventy-four to eighteen eighty-five. Ang park na ito ay punong-puno din ng magagandang sculptures at fountains. Bawat corner ay may unique charm and history. Mas maganda daw itong bisitahin kapag spring. Punong-puno daw kasi ng bulaklak. Merong isa na kailangan nyo bisitahin, ang Crystal Palace. Hindi namin napuntahan kasi sa sobrang init, eh, nag-decide na kaming umalis. Kung Jollibee ang pinunta ko dito, ito namang si Laya, ang isang mami na kasama ko, ay Primark naman ang gustong puntahan. Isa daw kasi ang Madrid sa merong pinakamalaking Primark sa buong mundo. Nadaanan namin ang mga sikat na tourist attractions dito like itong Puerta de Alcala. Hindi ako sigurado kung paano i-pronounce. Nung unang panahon daw, pugad daw ang Madrid ng mga mayayaman. Makikita mo talaga ang pera sa mga buildings pa lang na madadaanan mo. Dito nga sa isang malaking rotonda, nakita ko ang Cibeles Fountain. Sa likod nito ay ang Palacio de Cibeles. Dati daw itong postal office. Ngayon ay Madrid City Hall na siya na merong art gallery. Sa harap naman ay itong Bank of Spain. Isa ito sa filming location ng La Casa de Papel o yung serye na Money Heist. Napanood nyo ba yun? Gandang-ganda talaga ako dun sa bida na si Ursula. Ito naman ang Instituto de Cervantes. Sila nagpo-promote ng Spanish language at Hispanic cultures worldwide. Ito naman ang sikat na Metropolis na makikita nyo sa bawat selfies ng mga bumibisita dito. Malinis at halatang mayaman ng Madrid. Tulad ng maraming capital, maingay din. Maraming turista katulad namin. Ito na, sa wakas, andito na kami sa Primark. Sobrang lawak, meron yatang limang palapag. Hindi naman ganun katao, buti na lang. seven p m na kami nakarating dito. Meron kaming one hour para mag-ikot bago pumunta sa Jollibee. Nagtingin at bumili kami ng ilang gamit para sa mga bata. Wala akong nabili para sa sarili ko. Wala naman akong ibang kailangan. Umalis at naglakad na ulit kami papuntang Jollibee. May mga nakasalubong naman kami magagandang Pilipina na nakakilala sa amin. Napadaan din kami dito sa loteria. Hindi nagpaawat ang mga asawa namin. Sumali na rin sila. Sikat daw kasi loteria na ito. Kasi malimit daw sa mga tumatama ay galing dito.
Calentitos, ¿eh? Están calentitos.
Ito na pinakahihintay ko. Andito na kami sa wakas sa Jollibee. Unang napansin ko, marami ding foreigner kumakain dito. Madami in-order si Mister. Halos lahat. Spaghetti, Jolly hotdog, chicken with rice, burger. Pero wala daw yung pinunta ko dito na spicy chicken joy. Habang hinihintay ko yung pagkain, dumating naman itong si Ate Lloyd, isa sa masusugid daw naming follower. Nakakataba ng puso na nag-abala pa siya para puntahan at kamustahin kami dito. Ito na, dumating na si Mister, dala-dala ang mga pagkain. Tinikman namin lahat. Yung spaghetti halos kalasa lang din ng sa Pilipinas. Yung the rest ay hindi na. Ewan ko, siguro pang lasa ko lang to. Yung chicken nila hindi ganun ka-crispy tulad ng sa Pinas. Iba din ang lasa. Yung gravy medyo watery ng konti, pero same lang din ang lasa. Si Julia din na nakapigil kapag narinig niya ang Filipino restaurant, gusto palagi nakakamay. Masarap naman, pero syempre andito tayo sa Spain, so siguro mahirap nga talagang kopyahin one hundred percent.
Ang Jollibee ng Pinas. Kailangan din siguro nila i-adjust ang lasa para sa mga ibang lahi. Nag-enjoy naman kaming lahat, pati itong mga kasama ko. Sa busog ko nga, inuwi ko na lang ang peach mango pie sa bahay at kinain ko bago matulog. Kung i-rate ko ang Jollibee from one out of ten, eight siguro. Yung food nila masarap, yung service nila mabilis. Kailangan lang nila mag-improve ng konti sa cleanliness ng banyo para perfect na. Yung asawa ko talagang sinulit niya, nagbaon pa siya ng sundae na kinain niya sa daan pa uwi ng bahay. Itong mga anak ko naman nakakita din ng candy shop, so binilang ko rin ng konti. So yun lang guys ang ginawa namin sa first day namin dito sa Madrid. Sa sunod kong vlog ay ang second day naman. Adios!